Samantala, isang Indonesian national na wanted sa kasong fraud kabilang sa mga nahuli sa ni-raid na POGO Hub sa Bagac, Bataan. Habang aabot naman sa thirty-one million pesos na cash ang na-recover mula dyan sa naturang POGO Hub. Narito ang report. Sa operasyon ng P A O C at P N P C I D G sa isang POGO Hub sa Bagac, Bataan, isang wanted Indonesian national ang kasamang naaresto. Ayon kay P A O C Undersecretary Gilbert Cruz, wanted sa kasong fraud na naturang foreign national sa Indonesia. Iniimbestigahan na rin anya kung paano ito nakapasok sa bansa.
Uh, parang high, high value personality pagdating sa money laundering in their country. Ang, ang sabi nila, ano to eh, uh, more on parang uh, sa, sa I T siya, I T.
I T.
Yeah.
Sa kasalukuyan, nananatili ito sa detention facility ng P A O C sa Pasay City. Sa kabuuan, nasa apatnapu't dalawa ang bilang ng foreign nationals na nakadetain mula sa naturang POGO Hub, kung saan dalawampu't isa o karamihan dito ay pawang Malaysian nationals, tig-anim naman ang Brazilian at Bangladeshi, tatlo naman ang Vietnamese, tig-dalawa ang Chinese at Indonesian, at tig-isa ang Pakistani at Thai. Samantala, may ilan pang narecover na gamit ang mga otoridad sa ginawang raid sa nasabing POGO Hub sa Bataan.
I think there are about thirteen vaults na nandun. Uh, di natin alam kung ano kasi they need, they still need to apply for a, uh, uh, by the way, it's with the, the C I D G, ano? C I D G kasi yung kapartner namin dyan. And uh, it's in the custody of C I D G. And they need to apply for a uh, break open. Uh, dinatnan silang bukas doon.
Can you mention?
Merong isa, may isang bukas.
May nakuha kayong mga cash amounts?
Al- alam ko may mga cash.
Mula sa labing tatlong safety vault, isa dito ang natagpuang bukas. Aabot sa higit thirty-one million pesos ang halaga ng cash na narecover. Dagdag pa ni Cruz, dapat tingnan din ang mga B P O na siyang business ng Central One na kanilang ni-raid.
No, doon sa mga computer doon, nakakita kami ng Winbox, tsaka yung Alta. Ito yung mga platforms uh, na nagpo-provide ng gambling services. Ito, mga bawal na sa ibang bansa ito. Sa atin lang meron. So, tapos hindi naman siya nakarehistro dahil walang permit sa PAGCOR.
Binigyang diin niya na dahil dito, walang pakinabang ito sa pamahalaan at problema lang ang dala nito.